So, ayun, chinecheck nila yung unit. Tignan natin yung loob naman. Yan ang mileage. Ilang mileage na? Ayan.
27,522.
27,522. Yan. Sir, maraming salamat. Yan, thank you. Sir, maraming salamat po. Yan, okay. So, what's up mga pinsan? Magandang magandang gabi po. Ngayon ay samahan niyo ako muli. After 2 years matapos nating bilihin yung ating van. Ito yung video na yon. Ngayon ay may pupuntahan tayo. Ano? Tara, samahan niyo ako. <laughs> So ayan, papaalam muna ako sa aking mga anak. Say hi! Bye-bye! Sa aking misis! Iiwanan ko muna sila. Ngayon ay almost 9 p.m. na. Palis muna kami. From Batangas, tutulak tayo papuntang Manila. Tara! So yun, dahil medyo gabi na, naghanap tayo ng makakasama. Bukas, buhayin ko lang ilaw ko ah. Bukas, hindi kasi pwede kami dahil may mga kaganapan pa para sa araw. By the way, today is Friday. Tomorrow is Saturday. At Sunday kasi may mga kaganapan. Eh may mga darating na bisita kaya hindi namin maasikaso. So ito lamang yung spare time namin para puntahan yung unit. So, ngayon ay naka-Swift ako. May mga makakasama tayo from Balibago. Yung pinsan namin, shout out kay Pinsan Joseph and Pinsan Tone, ang Kuya Tone. Kasama natin. Sama-sama tayo, doon tayo sa van, sasakay. So dito na kami ngayon sa Ibaan, Batangas. Sakay na kami ng van. Grabe, nagsuka ako. <laughs> Nahilo ako. Yan, tumigil muna kami. Sila, hindi ko lang kung saan nagpunta, kung umihi ba o ano. Basta yan, bibili muna akong tubig siguro, no? Pagkatapos natin ano, tumigil, tulak na ulit tayo. Medyo ano na rin eh. Yan, 10:21 na. Anong oras na?
12:20.
12:20 na. So umaga na at malapit na kami dun sa lugar. Sa location ng seller. So sana naman ay ayos yung unit dahil talagang malayo pa pinanggalingan namin.
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan. Tapos kumanan.
Yan.
Tapos, dulo.
Union Village.
Dulong kanto kanan.
Ay, hindi ari. Ay, di hindi. Doon pa, pinakadulo.
Pinakadulong kanto daw, kanan.
Ayun, sa may anong yun, sa may tent na yun.
Kaya marami din yung mga ihian at sagi-sagihan pa.
Malapit na kami sa location. At ano na, 12, almost 12:30 na.
Kumanan sa Sapphire.
Hintay naman.
Hindi na tayo kakanan din eh, ano?
Hindi. Diretso lang.
Dulo daw eh.
Dulong-dulo daw.
Dito na kami. Hintayin lang natin lumabas yung
Ayun si sir yata. Sa likod.
Atras ka, atras.
Ayun, ayun.
Eh, umatras ka.
Atras ka, atras, atras.
Ayun, yun daw.
atras natin.
Ari nga, yung prod na ari.
<laughs> Yung Ford.
Hindi ka pa bumaling doon. Bumaling ka na doon.
Hindi kayo nagkamali.
Yung Ford na Hilux. <laughs> Danao. <laughs>
Ayun ang dalaw.
Ay, Ford na Hilux.
Yung video ha, narin po yung sadya yung pinunta namin dito. <laughs> Sa kumbaga abangan sa vlog eh. Huwag mo na i-upload ng buo. <laughs> Ikaw na may binubuo mo.
Dito na kami. Yan. Medyo may kalayuan din. Ito yung bahay ng seller. So, ito yung unit. Dito na tayo. Check natin yung labas ng unit. Ano? Yung all around lang.
No, sir, si Sir Justin po.
Papunta na.
Ah, pasensya na sir. Pag ang usapan kasi namin eh, ano?
So, ayan. Chinecheck nila yung unit, no? Tingnan natin yung loob, syempre.
Saan ba bukas ng hood?
Yeah. Check natin ang...
Susi, susi, kunin mo.
So, this is the unit.
Parehas nga, pamaypay. 2019? 19.
So, ayun, chinecheck nila yung unit. Tingnan natin yung loob naman. Yan ang mileage. Ilang mileage na? Ayan.
27,522.
27,522. Oo, may check lang natin. Tingnan lang natin, pakinggan natin yung tunog ng makina. So, bale yung sasakyan ay andito sa tito ni Sir Justin. Ayan, dito lang. Tapos, iniintayin lang natin dumating yung mismong may-ari ng sasakyan. Ayan. Habang sinecheck nila yung unit, bali all around, titingnan syempre yung pang-ilalim niyan, yung makina, ano pa ba.
Tahimik.
Yung mga common na dapat tingnan sa sasakyan. So, alam niyo na naman yan. Ay, si Sir, oh.
Sa Facebook at saka sa ano eh. Kasi na rin nga ito.
Oh, di ba si Sir? Sir ako yung ay, si Sir, oh.
Opo.
Bata pa ni Sir, oh. Bata pa ni Sir.
Ano sir eh. Talagang workaholic ata si sir, no?
Uy. Ito mo yung sasakyan na isa ni Sir. Ito yung sasakyan na isa ni Sir. Kaya yung binebenta na yun. Eh, may ganito na kasi siya. Hindi na niya ka... Ay, oh, alright. <laughs> So, check natin yung unit, no? Yan. So, all goods naman. So, okay na po. Okay yung papers.
May duplicate sir na.
Okay din. Nagkabayaran na rin kami ni Sir. So, magpapaalam na kami dahil umaga na. Uwi na kami. Yan. Sir, maraming salamat. Yan, thank you. Thank you, sir. Thank you.
Lobo, Balloon, Batangas, Lobo.
Sir, maraming salamat po.
Oh, sir ako Batangas.
Yan, okay. Time check tayo. Time check. 1:18 na. 1:18. Sir, marami pong salamat. Thank you po.
So ayun po, dahil lobot na rin tayo, tayo po ay uuwi na at gladly na nadala na natin yung sasakyan. All goods naman yung unit, maayos naman kausap si sir. At ayun nga, tutulak na muli tayo papuntang Lobo, Batangas. Pauwi na tayo sa bahay. At ayun nga, fast forward, nandito na sa bahay yung sasakyan. Ayan. Ilang araw na rin na nasa atin to. Ngayon ko lang ulit na i-follow up vlog. So, yan yung hitsura ng sasakyan natin. Yeah. Bali, nagastusan na rin siya. Ginastusan na namin. Bumili na kami ng roll bar niya. This is a Stingray brand. Yan, yung walang basket kasi hindi na namin pinalagyan ng basket dahil pag kinargahan namin ng scaffold or anything na matangkad, medyo kakain kasi siya ng space dito. Yan, mga hanggang gayaan. Pamula din eh, hanggang din eh. Yung basket ay medyo malaki. Kaya ayan, nilagyan na rin namin ng truck lid. Ito. So inabot yung setup ng another 40K. By the way, this is a 2019 model. Wala po tayong pambili ng brand new, not very updated and very latest model. This is 2019 model and facelifted. So yung harap niya is ganyan na. Yan, na 2023 na yung harap niya, pero 2019 model yan. Ayan oh. So medyo maalikabok lang. Madaming talsik ng putik. Ginamit ko kasi papuntang San Juan. Dumaan ako dyan sa Balibago Road. Yan. So pag inopen mo, ganyan. Ganyan. Tapos hilahin konti. Yan. May space na siya or may lagayan na siya sa likod. Na waterproof yan. So kahit umulan, walang problema. Matatakip, may isarado lang maayos yung likod. Kahit lagyan mo ng gamit dyan, hindi mababasa. Yun. O, yun lang. Yun pa lang yung naiilagay natin. So far, meron na kasi siyang mga ano, mga ganito. To. Hindi ko alam tawag dyan. Tsaka mga garnish. Garnish sa ilaw, harap likod. Yun. Yun lang naman. This is a matic transmission, automatic transmission. Hindi siya manual. Kasi yung van na binili natin no, nakaraan sa vlog, manual na yon. So naghahanap tayo ng yan o, sobrang sariwa. 27K Odo. So yun lang muli, maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa pagsama po. Again, hindi po ito for bragging. This is for memory keeping. Kumbaga, nagva-vlog po ako hindi para magyabang, bagkos para maitago ko yung mga alaala through videos. Ano po? Way na rin to para ma-express ko yung blessing sa amin ng Panginoon.
Wala sa hinagap ko or wala sa isip ko na magkaroon kami ng ganitong bagay kasi from rags talaga, from sobrang di ko ma-explain, sobrang ano, walang-wala kami talaga noon at hindi ko akalain at by the grace of God, ito, nakabili kami ng ganito. Yun lang muli, maraming maraming salamat sa pagsama at panonood. This is PAPAPII TV. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam.